Tiniyak ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na makakarating ang tulong ng pamahalaan sa lahat ng mga Pilipino saan mang sulok ng bansa.
Unang namahagi ng tulong ang Pangulo sa Tawi-Tawi at Basilan para sa mga magsasaka, mangingisda at kani-kanilang pamilya para mapagaan ang epekto sa kanila ng El Nino.
At bukod sa ayuda, inilatag rin ng Pangulo ang mga proyekto ng pamahalaan na makatutulong sa pag-unlad ng Tawi-Tawi at Basilan. Yan ang ulat ni Kenneth Paciente.
Tuloy-tuloy ang pagbaba ng pamahalaan sa mga komunidad para matiyak na maihahatid ang mga iba't ibang serbisyo ng gobyerno sa publiko. Kaninang umaga, pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang pamamahagi ng tulong pinansyal sa mga magsasaka at mangingisda sa Tawi-Tawi at Basilan. Laking pasasalamat ng mga ito sa kanilang natanggap na tulong.
We thank you, President Marcos, for giving us your precious time and for personally bringing and introducing the Bagong Pilipinas to us. Malaking, malaking bagay po dala ng inyong tulong, pero mas mahalaga po ang oras binigay ninyo sa Tawi-Tawian. Kaya nagpapasalamat po kami sa inyong pagbisita. Even though Tawi-Tawi is the southernmost province in the Philippines, you took your time and effort to come to us and bring us a good news.
Malaki pong pasasalamat ko po sa programang ito. Ah, nakasali, nakasali po kami dito dahil malaking tulong po siya sa amin bilang vendors po dito sa amin. Marami pong salamat sa Pangulong Marcos po.
Nakatanggap ng tig sampung milyong pisong halaga ng tseke sina Tawi-Tawi Governor Ismael Sali at Basilan Governor Hajiman Saliman Hataman, habang tig sampung libong piso naman ang natanggap ng mga benepisyaryong magsasaka at mangingisda. Sa talumpati ng Pangulo, binigyang diin niya na sinisikap ng pamahalaan na patuloy na umagapay at tumulong sa mga lugar na apektado ng El Nino phenomenon.
Nais kong ipaalam sa inyo na nagsisikap ang inyong pamahalaan upang mabawasan ang tindi ng epekto nito sa ating pang-araw-araw na buhay. Sa lahat ng ahensya ng pamahalaan na nandito, mula sa mga pinuno hanggang sa bawat empleyado, sisiguraduhin po namin na makakarating ang lahat ng tulong, programa, oportunidad sa ating mga mamamayan, lalo na sa pinakamalayong lugar tulad ng Basilan, tulad ng Tawi-Tawi.
Kinilala rin ng punong ehekutibo ang sipag at tiyaga ng mga magsasaka na frontliners para masiguro ang food security sa bansa.
Saksi ako sa sipag at galing ninyo.
Kaya asahan ninyong patuloy kaming magsisikap upang magbigay sa inyo ang nararapat na serbisyo at alaga upang makamit ninyo ang inyong mga pangarap sa buhay.
Dagdag pa ni Pangulong Marcos Junior, hindi lang sa agrikultura tutok ang pamahalaan. Sa halip, tinutugunan din nito ang pagpapanatili ng kapayapaan sa Tawi-Tawi at Basilan. Katunayan, sinabi ng Pangulo na tuloy ang pagsasagawa ng proyekto rito para maisulong ang kaunlaran, gaya ng Improving Growth Corridors in Mindanao Road Sector Project na nauna ng pinasinayaan noong nakaraang taon.
Sa proyektong ito, tatlong tulay ang gagawin natin dito sa Tawi-Tawi na siyang tutulong. Ito ay makakatulong sa inyong mga pangangailangan sa transportasyon at pag, uh, pagpaganda ng inyong hanap buhay. Pati na rin ang pagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan dito sa inyong lugar.
Umarangkada rin sa lugar ang bagong Pilipinas Serbisyo Fair na isang one-stop shop para mailapit ang mga government service sa mga komunidad. Kenneth Paciente para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.